Hello mga ka-T V! Welcome back dito sa J four T V. Kamusta kayong lahat? So panibago na naman na video, panibagong kaalaman na naman ang aking isi-share sa inyo. Sa video na ito guys, uh, magbibigay ako sa inyo ng uh, tips kung ano yung mga kailangan natin gawin para maiwasan natin na masira yung ating refrigerator. Mayroon kasi nagtatanong sa akin na, Sir, pwede po bang gumawa ka ng video kung ano yung mga kailangan naming iwasan para hindi kaagad masira yung aming refrigerator? Uh, lalong-lalo na yung aking refrigerator ay bago. Yan kasi yung isang tanong ng ating uh, subscriber. Bago natin simulan itong video na to guys, kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga ganitong tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel and hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos pa na aking i-upload. So, huwag na natin ito patagalin guys, tara simulan na natin. So, pag-uusapan natin dito guys, kung paano nga ba natin maiiwasan yung pagkasira ng ating mga refrigerator o mga appliances. Ang daming mga nagme-message sa akin na sabi nila gumawa daw ako ng videos na about sa ating refrigerator para maiwasan daw yung pagkasira ng kanilang mga refrigerator, lalong-lalo na pagka brand new or bago pa lang yung kanilang mga refrigerator. Una na tip ko sa inyo, pagka halimbawa kabibili nyo pa lang yung inyong mga refrigerator, uh, i-check nyo na kaagad dun sa bilihan pa lang. Ipa-testing nyo na yung refrigerator na yon kung gumagana o hindi. Kasi minsan yung mga bumibili is hindi na nila tinitignan or pinapa-testing yung kanilang mga biniling refrigerator, hinihintay na lang nila dun sa kanilang bahay yung i-deliver na kanilang mga nabiling refrigerator. So mas maganda na tip ko sa inyo is ipa-check nyo na yung refrigerator na nabili nyo dun pa lang sa bilihan or yung sa appliance center para makita nyo kung may problem yung inyong mga refrigerator. Kasi nga hindi natin maiiwasan na galing dun sa manufacturer yung refrigerator na yun is may defective unit pala, yun yung naibigay sa inyo. Mas mahihirapan na ibalik nyo yung refrigerator dahil nga uh, magbibigay na naman sila ng schedule pagka halimbawa na i-deliver na dun sa bahay nyo at hindi gumagana. Mas maganda na i-check nyo na kaagad yung inyong mga refrigerator pagka kabibili nyo pa lang para wala nang hassle na ibalik or palitan yung inyong mga refrigerator. So pangalawa na tip ko sa inyo is i-check nyo naman yung pagka-deliver ng ating refrigerator na galing dun sa bilihan ng ating appliances. Tignan nyo kung nakatayo yung unit or yung ating refrigerator.
Uh, pagka nakahiga yan, huwag niyong i-receive kasi nga, pagka nakahiga yung ating refrigerator, lalong-lalo na pagka nag-travel ito, medyo malayo yung inyong bahay dun sa binilhan nyo ng refrigerator. Ang problema kasi dun guys is pwedeng mag-leak yung mga langis or humiwalay or mawala dun sa pwesto yung mga langis na nandun sa ating compressor. So kailangan ng ating mga refrigerator is nakatayo lang siya. Mas maganda pagkabukas pa lang sa sasakyan, andun na kayo. Tignan nyo kaagad kung nakatayo or nakahiga yung inyong refrigerator. Pagka nakahiga, i-report nyo kaagad dun sa binilhan nyo bakit nakahiga na dineliver yung inyong mga refrigerator. So pangatlo na tip ko sa inyo, pagka na-deliver na guys, uh, huwag nyo muna kaagad isaksak yung inyong mga refrigerator. Ipahinga nyo lang, i- ipatayo nyo lang siya ng kahit mga five hours or uh, sabihin natin na magdamag yung inyong mga refrigerator para, yun nga yung sabi ko kanina, dahil nga nag-travel yung ating refrigerator, hindi natin maiwasan na may rough road yan, medyo naalog yung sasakyan na pinang-deliver ng inyong refrigerator, maalog din yung ating compressor. So pagka okay na, i-check nyo yung refrigerator kung may dent ba yan, baka mamaya uh, may butas yan. Ikutan nyo yung buong uh, refrigerator para pagka may problem or may butas man or may dent na malaki dyan, i-report nyo kaagad dun sa binilhan nyo para makita nila at pwede nilang palitan ng bago. Pagka okay na, kumpleto naman yung mga accessories ng ating refrigerator at okay na, walang dent. So i-testing nyo siya, isaksak nyo siya ng walang laman. No? Huwag nyo muna kaagad kakargahan na kahit isang yelo, isang soft drinks o kahit anong uh, mga frozen foods dyan, wag na wag kayong maglalagay. Kailangan muna nating palamigin, ipaandarin yung ating refrigerator para maiwasan natin yung uh, mahirapan yung ating compressor. Ano ba tayo mag-break in ng ating mga refrigerator? Kung sa motor, o kaya dyan sa ating mga sasakyan, brine-break in nila malayong mga lugar yan para uh, gumana ng maayos yung ating makina ng ating sasakyan. Ganon din po yung ating mga refrigerator. So kailangan natin muna na wag muna natin kargahan yung ating refrigerator. Isaksak natin siya, itaas natin yung thermostat, isagad natin siya. So pagka nataas na natin, maghintay tayo ng kahit mga three hours or uh, two hours. Basta kailangan nating mapalamig ng sobra yung loob ng ating refrigerator. So pagka uh, umabot na ng three hours or two hours yung ating pag-andar ng ating refrigerator, kapain mo yung magkabilang side. Kung umiinit ba yan, kailangan na mapag-observe ka sa inyong mga refrigerator na binili. Kung umaandar ba yan, nagbabibrate ba yan, uh, umiinit ba yung magkabilang side ng ating refrigerator. So kung ang tanong mo is, sir, bakit kailangan ko pang uh, hawakan yung refrigerator kung umiinit? Dahil nga, pagka kinapa natin kasi or hinawakan natin yung magkabilang side ng ating refrigerator, uh, umiinit ito, ibig sabihin maganda yung pag-andar ng ating refrigerator. At the same time, yung paglamig ng ating loob ng ating refrigerator. Dito ka pa lang sa side ng ating refrigerator, kapain mo yan kung umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator. Ibig sabihin, good po yung inyong mga refrigerator. Minsan nga may nagtatanong sa akin, Sir, nag-worry po kasi ako kasi yung aking refrigerator is sobrang init yung magkabilang side ng aking refrigerator. Hindi po ba siya sasabog or mag-overheat yung aking refrigerator? So hindi po, normal po yan dahil andyan po yung tinatawag natin na condenser. So pagka hindi uminit yung magkabilang side, lalong-lalo na yung mga refrigerator natin na mga bago ngayon, mga clean back design na siya, ibig sabihin wala na yung condenser dyan sa likod, nandito na sa magkabilang side. Dito na nila nilagay sa magkabilang side ng ating refrigerator para pagka umiinit siya, uh, iwas na rin yung pagkalawang ng ating body o yung katawan ng ating refrigerator. Nung araw kasi is nasa likod pa yung condenser, ang nangyayari, pagka sobrang lamig, nagmo-moist. Kaya yung mga cover pa ng ating refrigerator nung araw is yung mga galvanized, no? Kaya kinakalawang siya. Tumatagal ng fifteen years, sixteen years, uh, gumagana pa rin yung compressor, pero yung uh, cover ng ating refrigerator is halos kinakalawang na. So ngayon, nilipat nila sa magkabilang side. Kaya pag mapapansin natin yung mga refrigerator natin ngayon is scratch free na siya. Ibig sabihin, hindi na siya basta-basta nagagasgas yung cover ng ating refrigerator. So yun po yung kagandahan ng ating uh, refrigerator ngayon. Dito na sa magkabilang side, umiinit yung refrigerator sa magkabilang side. So pagka okay na guys, uh, malamig na malamig na, so dun pa lang kayo pwedeng maglagay ng inyong mga kailangan ilagay. Pagkain or Uh, frozen foods, lahat ng mga gusto nyong ilagay. Ang paglalagay naman ng ating uh, ilalagay dun sa loob ng ating refrigerator is dahan-dahan lang. Huwag nating uh, punuin kaagad. No? Kailangan pa rin natin na paandarin ng paandarin yung ating refrigerator para sa ganon is maganda yung pag-andar ng ating refrigerator. At the same time, hindi ka agad mabibigla yung compressor para hindi ka agad masira. So dahan-dahan lang. Konti lang muna, pag malamig na, magdagdag ka na naman. Kung ang tanong mo is, sir, kailangan na po bang naka-steady yung thermostat sa high? Kasi nga kanina, eh, isinagad ko na, umabot na ng three hours, two hours, ah, pwede na po bang magbaba ng thermostat? Ang pagbababa or pag-a-adjust natin ng mga thermostat is nakadepende po yan or nakabase sa laman ng ating refrigerator. Pagka konti lang ito, ah, pwede natin ilagay sa medium or sa low. Kung mga gulay, mga ganun-ganun lang naman yung laman, pwede natin ilagay sa low. Pero pagka madaming laman na parang sa, sabihin natin, pangtindahan natin, so mas maganda na naglalaro lang yan sa medium or sa high. Nakadepende sa laman, nasa inyo na po yan. Kung medyo puno, i-high nyo muna para mapalamig niya ng todo yung mga nilagay natin dun sa loob ng ating refrigerator. So ayun lang guys. Sana meron kayong napulot dito sa aking konting kaalaman dito sa ating YouTube channel kung ano yung mga kailangan natin gawin pagkabagong bili yung ating refrigerator. So hanggang dito na lang guys, kung bago ka pa lang at ngayon ka pa lang napunta sa channel na to at gusto mo yung mga ganitong tutorial about sa ating mga appliances, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo yung notification bell para pag nag-upload ako ng bagong videos ay ikaw kaagad yung makakakita. So kung ikaw ay may katanungan din about sa ating mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba. At pag nakita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So guys, meron din pala akong ginawa na groups para lang sa mga subscriber natin na halos hindi ko na kasi na re-replyan lahat yung mga comment nyo, yung mga question nyo dito sa aking YouTube channel dahil nga natatabunan lang siya. So meron akong uh, ginawa na groups. Uh, pwede kayong mag-join doon para kahit magtanong kayo doon ay makikita ko kaagad. So ilalagay ko na lang sa description dyan sa baba yung groups na yon. So maraming maraming salamat guys. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo kung ano yung mga kailangan nilang gawin pag bagong bili yung kanilang mga refrigerator. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa laging pag-support at panonood sa ating YouTube channel. God bless. Peace out.